Hello, ito ang aking ulam. Oh. Kamote soup, may tawag, alugbati, tapos ayan, galunggong. Sarap, di ba? Alugbati, kamote, may okra. Kasi ang kapartner niya ay galunggong. Ayan, o, di ba? So, gumawa ako ng soup. Kain tayo, mga friends. Sarap ng aking ulam, gulay, pritong galunggong. Simpleng-simple pero masarap, masustansya. Love, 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 love. Manamis-namis. Manamis-namis ang sabaw niyan. Kamoteng gapang. Sana meron din yung kalabasa, kamatis. Kaso wala kasi. Kung ano na lang yung nasa ref. Parang nasa buhay probinsya, di ba? Kung ano lang yung mapitas sa bakuran, yun lang lulutuin. So, walang kamatis, walang kalabasa. Oh.